Rasen <laughs> <Basta na> ano yan? <laughs> Ang pangit Rasen, harap! Rasen, ah, putya! May shave? May shave ka, may wala. Uy, gago! May yun pa yung sapatos niya! <laughs> Puparin mo na yung pants mo. <laughs> Ba't tumatalikod ka para, oh. na mababa eh. Take it Take it off. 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 Take it